Hey guys, may napapansin na kayo ngayon sa mga video, guys? Oo, tama kayo. May napapansin kayo, guys. Guys, di nyo lang chinecheck kasi yung bio ko. Yung ano ko, guys, yung YouTube ko, guys. Di nyo lang kasi chinecheck, guys. So, kung check nyo, guys, sa huling video na sa ano, guys, is ito. Wait lang kayo, guys. O, di ba ang baba, guys? O, tapos ito naman yung, tapos na makita nyo na rin, guys, yung ano ko, guys, yung tawag dito is yung pinakamataas kong subscribe, guys, yung videos, guys. Pinakamataas ko dyan, guys, is, ayan, kakataas, di ba? 3, 2, 1, go. 2, 2, 2, Misa, Umaya. Pero guys, sa totoo lang, guys, gusto ko na talaga. Guys, mahirap din naman, guys, mag, guys. Mahirap din naman kasi, guys, mag, ano, guys. Mag-edit, guys. Sa totoo lang. Kaya swerte nga kayo, guys. Nanonood na lang kayo. Di na kayo yung nag-edit. Di na kayo yung nagpo-full storage. Saka screenshot lang, guys. Kami yung nagpo-full storage. Tapos kada ano is, minsan di-delete na lang yung ano. Tapos minsan, sa baba pa naman nag-subscribe sa guys. Kaya talaga kawawa yung mga nag-ano, guys. Hindi biro, guys. Kahit tingnan niyo pa yung bio ko, mga pre. Tingnan niyo pa, guys, yung ano talaga, guys. Mababa yung views. Minsan nasa 2 lang, ganun. Nasa ganun lang yung mga views ko, guys. I don't know ba kung ba't ganun, guys. Pero basta dahil hindi naman tayo sikat, no? Kaya ganun, guys, no? Kasi hindi naman talaga tayo sikat dito. 3 subscribe lang naman na yan. 3 subscribe lang meron tayo, guys. Ngayon napapagod na rin ako, kaya baka di ako makapag-post ng ano, bukas. Kasi wala rin naman nag-ano, di ba? Wala rin naman nakakita, di ba? Tsaka baba ngayon ang mga views.